Hope is the heart of Christmas. Ito ang tema ngayong taon ng Rotary Club of Davao kasama ang kanilang mga partners upang mabigyan ng kaligayahan ang mga special children. Kaya naman suot ang kanilang mga Christmas attires, excited na nagpa-register agad sa events hall ng Bagani Building sa Camp Catitipan ng Police Regional Office eleven sa Davao City. Behave din sa taimtim na panalangin at national anthem. Malakas ang sayawan at kantahan naman sa pangbungad na Interact Club of Downtown Davao para sa handog na Dance of Hope. Siyempre, bigay todo din agad ang mga participants. May parangal din kasi para sa mga maagap, creative, behave at maging pabibo.
Kaduha ning uh, Rotary Christmas Fiesta. Ang first last year, pag-open na sa pandemic niya, gitugtan nata na pwede na mag-celebrate. So ang atong beneficiaries tong una mga ano mga orphans. Karong year, we are very happy para mapahigayon gyud ni, no, ang mga bags of hope sa mga bata, ang ilang mga cash prizes kay nakapag-apil po sila sa mga contest. Kay di ba diri sa Davao naay mga Pasko Fiesta contest, ang mga mga estudyante nag-aapil, ang atong special children needs children dili sila maka-apil. So kani ang ilang Pasko Fiesta na gihatag sa Rotary, sa DepEd ug sa Vitarich Corporation.
Ilan sa kanilang mga aktibidad ay motion dance showcase. Pero kahit deaf and mute, nakakamanghang nakikisabay sila sa musika at bawat indak nito. Si teacher pala ang nasa harapan, nagbibigay ng signal sa bawat beat ng musika. Pero sa gitna ng mga dance performances, nakakaaliw na may nakikihalo mula sa audience at nakisabay na rin sa pagsayaw. Ang mga Rotarians napapapalakpak na lang at napapatawa. Ganito din ang mga eksena sa Sing for Hope. May agawan ng mikroponong eksena sa mga performers. Hanggang sa kanilang Christmas community singing, kailangang focus lang ang mga participants dahil may nakikijam na iba. Samantala, sa labas naman ay tagisa naman ng paintings. Pero dito ka lang nakakakita ng patimpalak na lahat panalo. May tig five hundred pesos na naiuwing premyo. At syempre, ang kanilang Bags of Hope na may samot-saring mga pagkain, laruan at painting materials.
Sa ako ah, kay lipay kay ko kay tungod kay napili akong anak sa karon na party sa Rotary Club po. Happy kay mi kay nakapasok mi ani nga party. Happy kay akong anak.
The more, no, so the, the more na activities para sa ilaha, the more pod ilahang ex, ah, exposure. So the more pod ma-aware ang ato ang community nga naay mga children nga Kailangan og special attention, special needs nila, no.
In this season of giving, Rotary spirit shines brightly as we join hands to create moments of happiness for those who inspire us with their resilience. Together, let us unwrap not just presents, but also the boundless potential and joy that each child carries within. On behalf of the Rotary Club of Downtown Davao, together we are lighting up the hearts of these remarkable children and illuminating the true meaning of the holiday season.
Naisip ng Rotary Club of Downtown Davao na paligayahin ang mga special children ngayong Pasko upang bigyan ng espasyo para maipakita ang kanilang mga talento at maipadama na tulad ng ibang normal na mga bata, tanggap sila ng komunidad na may kanya-kanyang mga kakayahan.
Ang gusto nating ipakita dito na parang uh, usually kasi ang treatment ng society pag special children, mahirapan sila mag-deal, paano ito. So ang ginagawa, tago na lang sa bahay or hindi na isama, isusuppress. Pero hindi naman, kung mabigyan sila ng pagkakataon, they're, they're okay and they want it, they express love. Ang mga bata talagang mag-hug sila, tapos magda-dance sila, hindi sila nahihiya pag na-feel nila na supported sila, nurtured sila ng community.
Kayo yung bell namin, Rotary. Nung nag-ring kayo, ayan, tapok dayon mi, nana dayon mi diri tanan. Happy kaayo ang mga teachers nato, mga kabataan. You are also our Christmas light. When you illuminate your life to the path of others with joy, kindness, patience, and generosity. The Christmas angels are you again. When you sing to the world a message of peace, justice, and love, the Christmas star is you. When you lead someone to meet the Lord. Alam nyo, sabi ng kwento ng mga friends ko, even mga priests, kapag minahal natin at inalagaan itong mga klaseng batang ito with special needs, doble ang matatanggap nating indulhensya sa langit.
Ika nga para sa mga Rotarians, dapat laging isulong ang spirit of hope para sa mga naghihirap o nangangailangan sa pamamagitan ng kanilang mga serbisyo sa kapisanan, kung saan layon sa pagkakataong ito na maibahagi ang mga kwento at talento ng mga special children ngayong Pasko matapos makaranas ng lockdowns noong panahon ng pandemic. Ferdinand Cabrera para sa Newsline Philippines. Stay safe!